Yung 17 yung anak, etong F1.
F1.
Eto.
Yung AI, PGI.
Yung AI.
F1.
Tapos, pang ilang anak niya na po yan?
Pang dalawa.
Pang dalawa. Yung unang anak niya po,
Oh, AI. Pero tapos, inot ano nga, 8.
12.
Ah, 12.
12.
12. 12.
Tapos kasunod,
Pero, ano, sagbat.
Yung iba,
<laughs> Ayan o, AI pa to.
EA.
AI.
AI.
Ayun. Ang ganda po kapag ganun, ano. Sa tingin niyo po, sir, yung sa pag-aalaga ng inahing baboy, ilan dapat yung minimum na ianak para sabihin na kikita sa negosyo ng pagbababoyan yung sa mga ganito, sa pag-aalaga ng inahin?
8 po pataas.
At least 8 pataas, may kita na.
May kita na. May kita ka. Pork o milk. Pork o milk yung gatas.
Ginagamitan niyo po ng ganon.
Tapos o yung chupon.
Yung bottle na parang biberon ba yun?
Opo.
Yung sa bata?
Parang sa tao, parang sa bata.
Opo. Talaga,
Tapos ganyan-ganon lang. Ano, mano-mano.
mahirap po yun, di ba? Yung kapag yung ganon yung sitwasyon ng mga alagang baboy.
Opo.
Yung sa iba po, ibig sabihin, 17 yung anak, tapos 8 na lang yung natira.
Opo.
Yung the rest po ba, lumabas na buhay?
Opo, buhay po sila.
Buhay po.
Oo. Tapos mga ilang araw bago na unti-unting nalagas yung iba.
Malulusog po sila. Minsan po, may isang araw, minsan po, yung sa isang araw, may dalawang namamatay po.
Opo.
Yung sa isa.
Pagkapanganak po sa kanya, hindi na-injectionan kaagad ng ano, na-injectan.
Na-inject na po.
Ano po yun, dahil sa klima o talagang medyo mahina lang yung resistensya ng baboy ng panahon na yun?
Mahina po yung gatas ng inahin.
Sa sobrang dami.
Opo.
Sa sobrang dami, kumbaga parang hindi na kinaya.
Opo, sobrang
Ano?
Ang suso niya, 13.
13.
Tapos ang anak niya, 16.
13 daw.
Opo. Po na feeds doon is mix ng ata at saka breeder.
Ata breeder. Opo.
Sa ano naman po sir, halimbawa pinabulugan yung baboy, ano po yung ginagawa nyo kapag halimbawa ngayong araw pinabulugan o ngayong araw in AI? Pagdating sa pakain, may mga ginagawa po ba kayo?
Mayroon po. Bawas. Bawas ang pagkain niya.
Bawas. Mga ilang araw po kayo sir nagpabawas ng pakain sa baboy?
Mga 1 week.
Hello po ma'am.
1 week po.
Ayun, kumustahin muna natin si ma'am. Ma'am, magandang araw po.
Hello din.
Ano pong pangalan niyo ma'am?
Lourdes Remoto.
Si Ma'am Lourdes. Kayo po yung asawa ni sir. Ayan, masaya po ako at nakapasyal ako dito sa ano, sa napakaganda niyong ano, babuyan.
Ayan, so eto, isang pamilya talagang ano, tulong-tulong dito sa negosyo ng pagbababuyan. So ibig sabihin sir, etong babuyan na to is nakailang years na? 3 years?
3 years po. Halos mga 3 years na po.
Opo. Yung journey po ninyo dito sa pagbababuyan, ibig sabihin 3 years po. Etong nakikita ko na babuyan parang extended na, ano, medyo malaki na.
Opo.
Paano po kayo nagsimula yung startup nyo?
So, ito po yung una po namin.
Hanggang dito.
Alin dito lang yung original?
Hanggang dito, ito lang po. Ito lang po.
Hanggang dyan.
Ayan.
Hanggang dyan lang po. Dati po open pa po ito. Wala pa po yung partition na.
Oo.
Saka yung ano, tuwa. So, at yung ano,
Yung sa palay po.
Oo.
Dati po, wala pa po itong Ipa?
Ah, yung may ipa lang.
Opo.
Ipa lang po.
Babuyang walang amoy.
Opo.
Babayo na walang amoy.
So, yun, sa pagsisimula nyo po, magkano po yung minimum na capital na ginamit nyo o nagastos ninyo? Ano ba, dito pa lang sa building na, ano, hindi pa po itong extended ha, yung
Sa building po, halos opo.
yung luma pa.
simulang-simula nyo lang po.
Halos nasa 15 po. 15 po. Opo.
15K. I-describe nyo nga po kung gaano kasimple o ganitong ganito na ba o mga sawali lang, ano, kawayan o ano,
Nga, sa wali.
Nipa
Nipa po.
nipa.
Nipa po ang bubong.
bubong, nipa yung bubong.
Opo. Tapos pero simentado na po.
Hindi pa po.
Eh, yung palibot, ito lang.
Yung, ito lang po. Ito lang po simentado. Tapos, ito po is yung sa
Ay, inigong,
Yun ah.
may palay po itong
simentado na.
Opo.
Flooring.
gunto.
Ang flooring niya, imbis flooring, ipa.
Ipa po.
Tapos doon po, dati po doon is wallowing pool.
Oo.
Dati po doon.
Tapos nilagyan nyo na lang ng ano.
Opo, pakonti ko.
Tapos after 3 years, so paano kayo nag-extend? Alin yung kasunod na in-extend nyo po?
Ito po.
Yung doon. Paano po kayo, ma'am sir, nag-decide na, o sige, mag-extend na tayo? Ano pong nag-trigger sa inyo na pwede pala nating i-extend, padamihin na natin?
Kasi yung ano, yung una, magsisimula pa lang, mag-aaral pa lang kami.
Opo, kaya maliit muna.
Tapos, oh, maliit muna.
<clears throat>
Tapos, yung habang nag-ano, lumipas yung ano, yung taon, nagdagdag kami, naglagay kami ng extension.
Opo. Ng extension. Tapos, magkano po yung naranasan nyo na pinakamataas na presyo ng baboy?
200 siguro.
Nag
Ay, so, part
Bako, nasa 180, 170.
180, 170.
170.
Sa isang bagsakan na nagbenta po kayo ng baboy, magkano po yung pinakamalaki na napagbentahan nyo?
Nasa, sa limang ulo po ng baboy is almost 70,000 po.
Opo. 70,000. Ibig sabihin, sir, yung sa ano, pitong baboy sana yung
unang bintahan.
Opo.
ipapalabas nyo, pero lima na lang.
Kaso lima po na.
Sayang po, ano, kasi kumbaga ipapalabas na lang na wala pa.
Opo.
Gaano po kasakit na sa pag-aalaga ng baboy bilang isang hog raiser na ilang buwan nyo pong inalagaan? 3 months, 4 months po, no?
Opo.
Tapos merong mga pangyayari na gano'n na Na wawala, na dapat kita na po yun, ano, excited na tayo na kita na.
Pera na.
Gaano po kasakit sa isang hog raiser na nawawalan tayo ng mga alaga na katulad yon na biglaan?
Hindi namin matanggap.
Opo.
Kaso nga wala tayong magagawa.
<laughs> Yun talaga.
Oo.
Pero ang sa mga magbababoy naman po, parang charge to experience, ano?
Oo nga.
Kasi yung minsan may nararanasan ka na sa susunod yun yung magbibigay sa'yo ng pundasyon para mas maging matatag, ano? Mas maging alam mo na sa susunod yung gagawin. Ibig sabihin, simula yung nagbenta kayo yun, sir, parang nainganyo na kayo.
Opo.
Paramihin na natin, palakihin na natin.
Opo, parang lima lang po.
Oo, hindi na kita gumagkuan dito.
Ha, di ba? Tapos eto na, nag-extend na po kayo. Na eto, pala si na, ano, si, anong pangalan po ni ma'am?
Lalain po.
Si Ma'am Lalaine. Ayan, hello po. Tapos si Ma'am, ano naman, si Ma'am Joyce. Mga kapatid, kayo po yung magkakapatid.
Apat po kami.
Ayan. Tapos si Sir yung nasa, ano, nasa
Nasa Manila po.
Yung pangalawa.
Manila. Ayan yung nasa. So, eto na guys. So, total po ngayon, ilan na po yung alaga niyong baboy?
Sa ngayon po is lima na po. Then,
5.
Inahin.
Limang
<clears throat>
limang inahin po.
Limang inahin.
Then, ito pong isa is inahin pa po.
Ah, etong ano.
Opo, isa.
gawing inahin.
Itong
Isa po dito. Then, dalawa po doon.
Opo. Paano nyo po na-identify na, o sige, eto yung gawin nating inahin?
Bale, may mga sign po siya. Like sa physical, opo.
Yung mga physical na karakteristik, ano?
Sa, halimbawa po sa tenga.
tainga. Tainga.
Ah, paano po na-identify, ma'am, sir, yung sa tenga? Ngayon ko lang kasi na, ano yon,
Sa tenga po
Yung mga ugat. Yung
anong itsura?
is maugat po.
mga ugat yata. Maugat.
Ah, kapag maugat,
<laughs> Maugat.
Opo.
ibig sabihin ayos po yun na, ano,
Opo.
Maganda.
Maganda
na gawin.
Maganda.
yung pwede ko yan.
Oo.
Palahian. Palahian.
Palaya.
Palahian. Tapos dito naman po, dalawa rin yung aanin nyo po dito.
Opo. Dalawa po dyan.
Dalawa pong gawing inahin.
F1 yata ito. F1 ito ah. Ano ito?
Ito.
Anak ng F1.
Ito anak po ng F1.
Opo.
Yung anak ito ng F1?
Ayun.
Land
Ayun.
Ano ko F1? Si Tan Iyang may hikaw.
F1 landrace.
Oh, F1 na landrace po, ano.
F1 Landrace. Oo.
So far po, ang mga alaga ng mga biik, tapos kasama yung fattener. Ilan po yung piglets nyo, sir?
4, 8, 9, 8, 9, 10.
11.
11 po. 11 po ang piglets po sa ngayon.
Tapos yung fattener, tatlo.
Tatlo po.
So, 8 plus 3, 11.
11. 11. 11.
Tapos limang inahin.
Opo po.
So, 11 plus 5 is
16.
16.
16.
Kaya pala
More or less po, 10 kilos.
Mga 10 kilos.
10 kilos po.
Tapos ang per 1 kilo, minsan ipagpalagay ng 40 to 60 pesos.
per day. Per day.
Ano, depende sa kung ano, kung pre-starter, kung
Opo. Depende po sa ano, sa feed.
Sa brand ng feeds.
ano, ng brand ng feed. So halos parang ano.
Kasi po may ano, may gestating, may
Opo.
Start.
starter,
Opo.
Starter.
may finisher, may pre-starter.
Oh. Opo. Totoo po ba, sir, na ano, yung halimbawa yung mga hog raiser, medyo mabigat sa bulsa yung pag-aalaga ng baboy?
<laughs> Opo, medyo mabigat po dahil sa
Yun talaga.
Opo.
mahal ng presyo ng feeds.
Feeds.
Opo. Nai-inspire ako guys na makadalaw dito sa babuyan na to, lalong-lalo na sa pamilya Remoto po, ano.
Ayan, so nai-inspire ako dun sa story nila, sa kwento nila. Tapos, simpleng buhay, tapos maganda dito sa farm nila, nakaka-relax. Tapos eto, tulong-tulong yung magpapamilya guys. At saka nakita natin mga educated talaga yung ano, yung pamilya nila na mga teacher. I-inspire ako guys na sana gawin nyo ring, may inspire din kayo sa story nila na kahit na may mga trabaho kayo, matuto pa rin kayong maghanap ng ibang pagkakakitaan. Ang negosyo ng pagbababoyan ay isa sa mga bagay na pwede nyong paglagakan ng pondo o pwede kayong mag-invest. Pero sabi nga ni na ma'am at saka ni na sir, gawin nyo lang siyang isang pwede nyo na mapagkukunan ng dagdag na kita. Kasi sa pagbababoyan, ang cycle minsan nasa taas, minsan nasa baba. Pero at least kung may option kayo na possible na kumita, ang babuyan ay isa sa mga negosyo na pwede nyong pasukin. Isa rin guys ay yung inspirasyon nakita natin na halos lahat ng mga anak nila is graduating na at saka talagang nag-aaral, nagsisikap. So, ganun din sana guys yung maging inspirasyon ninyo. Ma-inspire kayo sa story ng mga hog raiser na kasama natin ngayong araw na to. So, para at least dun sa mga katropa natin na may mga anak. So, yung iba kasi kapag sinabi mo agriculture yung pinapasok nila, tinatahak nila na landas, minsan pinatitigil na. So, yun yung mga nai-experience natin at nakikita natin sa pagdalaw-dalaw natin sa mga iba't ibang farm, sa mga farmer. So marami tayong nakita na yung iba pinatitigil talaga nila yung mga anak nila. So eto guys, isang inspirasyon na sana maging eye-opener doon sa mga katropa natin na ituloy-tuloy nyo pa rin yung pag-aaral ng mga anak para at least maging mas maganda yung buhay sa hinaharap. So maraming maraming salamat guys sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Dito pa rin kasama yung pamilya Remoto dito sa Goa, Camarines Sur. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at syempre sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Dito sa Babuyan ng mga Remoto sa Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may